Hello, good afternoon to everyone. Narito ako ngayon sa bayan ng Sorsogon, sa public market. Kasama ko ang aking magandang, magandang, magandang dilag ng taga Samareño. Mga taga Samar. Hello, Mami. Hi po. <laughs> Opo, ayan si Mami.
Yung birthday ako.
Ayan si Mami.
Ah, ah, eto.
Hello, Mami. Kumusta po kayo? Ah, ano po ang inyong pinagkakaabalahan, Mami?
<laughs> Nagtitinda-tinda dito lamang sa palengke.
Ah, okay po. Ilan taon na po kayo, Mami?
Ma seventy-five sa twenty sa di March.
Ay, March twenty.
Ah, di ba naka-record na yan noon sa sa'yo?
Ayan.
Ah.
Tatandaan ko yan, Mami. Ano yan ay naka-record ngayon dyan sa video natin.
Ah. Ah, noon.
March twenty, magsi seventy-five years old na po kayo.
Ah, yan na.
Ayan. Tatandaan ko yan.
Ah.
Kalimutan ko na lang ang iba.
One, wa, one week na lang.
Wag lang si nanay. <laughs> One week na lang. Sana nga.
One week na lang, seventy-five na.
Sana nga. Makadaan ako kay, kay nanay.
Ah.
Pero isusulat ko yan sa aking libro.
<laughs>